Mga farmland, andito pa rin po ako sa Magdalena, Laguna at nandito po ako sa Barangay Salasad, Magdalena, Laguna. So, yan po yung magiging right of way, pero eto meron po pinakadaanan dito papunta po sa property at ang estimated po na layo lang po nito from dun sa pinaka-barangay road ay mga 30 meters lang po ang layo. So, ngayon, ang gagawin pong pinakakalsada o right of way ay dyan sa gilid. Andyan lang po kasi yung barangay road. Papunta po dito. Yan, sa gilid po dyan, papunta dyan. Mga farmland, ito po yung pinaka-property. Yan. Boundary po yung irrigation. At dito po gagawin yung pinaka-kalsada or right of way, papasok dyan. Yan po yung gagawin pinaka-barangay road. Papunta po dyan sa property diyan kasi meron pa pong ibang mga property sa loob ng way na yan. Ayan po, kung makikita nyo, meron pong mga nakatira dyan, pero yan po ay okay na po ang pag-uusap ng may-ari ng lupa. Yan pong sila ay bibigyan po ng may-ari ng lupa ng 1,000 square meter para po doon po lumipat sa area na yon. At mga ka-farmland, ito po ay 2.4 hectares. Gagawin po ay magiging 2.3 hectares na lang po ang ipagbibili ng may-ari ng lupa kasi nga po ibibigay niya or idodonate niya para po sa mga nakatira dyan, mga ka-farmland. So ito po ay madami pong tanim na niyog. Ayan. Estimated po, siguro aabot po ito ng nasa 200 to 300 puno ng niyog at madami din pong tanim na mga punong santol. Ayan mga ka-farmland, ito po ay flat na flat or patag na patag po ito at maganda po itong lagyan ng manok na panabong. <laughs> So inuulit ko sa mga customer, sa mga client ko po na naghahanap po ng mapupwestuhan para lagyan po ng manok na panabong, malapit po sa bayan, hindi po kabundukan. Dito po yan located sa Magdalena, Laguna. Mga ka-farmland, ito po ay 600 meters lang po ang layo doon sa highway at 1.5 kilometers naman po ang layo papunta doon sa pinakabayan ng Magdalena. So sa simbahan, sa munisipyo, basta sa bayan. Ito po, ang presyo po nito ay 350 per square meter po mga ka-farmland. So patag na patag, wala ka pong poproblemahin na kailangan mo i-bulldozer or whatever po. Hindi po binabaha mga ka-farmland dahil ito po ay may irrigation. So yan po ay palayan niyang kalapit, wala po itong ilog na katabi at mataas din po ang posisyon nitong Barangay Salasad.
So tayo, pasukin natin ang pinakakabuuan ng property at para po makita nyo po kung ano pong gaano kalaki at ang mga boundaries. Ayan mga ka-farmland, papasok po ako dyan. Ayan, meron siya ng mga alagang baboy, mga nakaganyan lang po siya. Nakakatuwa naman po kasi probinsyang probinsya po yung dating. So mga ka-farmland, ito po yung magiging kalsada. Itong gilid po mismo na ito na nanggigilid po sa may irrigation. So yan po ay palayan. Hindi na po sakop ng property yan. So hanggang dito lang po ang property sa may gilid po ng irrigation. Ang ganda ng location mga ka-farmland kasi kokonti po ang kabahayan. Hello mga doggy, behave lang kayo dyan. Ayan, ito po yung magiging kalsada. Yung area na yan. Ayan. Diretso po papunta dun sa barangay road doon. So ayan, may signal po ang cellphone, ang internet connection, at overlooking po ang Mount Banahaw. Ayan, natatabunan lang po ng ulap kasi nga po may paparating na sama ng panahon. So ayan po ang Mount Banahaw. Ayan. At ayan po ang linya ng kuryente. So may linya din po ng tubig. So may source ng tubig. Ayan, ito po ay madaming tanim na niyog at mga santol. Meron pong kaimito, meron po ding mangga. Patag na patag ito mga ka-farmland at maganda po talagang gawing farm. Para po sa naghahanap po ng mga paglilipatan o pagpupwestuhan ng manok na panabong, ito po sa isa sa pinakamagandang location kasi malinis na po, mahawan, wala pong problema sa mga nakatira dito kasi po sila po ay may pag-uusap ng may-ari ng lupa at merong part na bigay sa kanila. Kagaya nga po ng sabi ng may-ari ng lupa, ito po ay 2.4 hectares at ang ibibigay po sa mga nakatira dito ay yung pong 1,000 square meter po. So ang may ibenta na lang po ay 2.3 hectares.
Sobrang ganda ng location ng property na ito kasi po hindi siya crowded. Kokonti po ang mga nakatira at malayo po sa mga kapitbahay. So pwede din po itong gawing subdivision, pwede pong ipa-subdivide ang property na ito kasi sobrang patag. Ayan o, probinsyang probinsya po ang dating mga ka-farmland. Ang kanilang mga baboy sa gilid lang po nakatali. Natutulog si Oink Oink. Ayan. Estimated ko po dito nasa more or less 200 puno ng nyog. At madami pong tanim na santol. Ang ganda ng property mga ka-farmland kasi malinis. Ayan po si Mr. Ka-farmland, napagod na at naupo na sa tabi ng irrigation. So ang property ay hanggang doon pa. Kasama pa po yung area na yon. Ang kagandahan dito sa property mga ka-farmland, tanaw mo yung kabilang dulo kasi ayan nga po kasi po malinis, kita. So hanggang doon pa siya sa may kay kuya sa aming tour guide, hanggang doon pa po. Sobrang patag at ang daming tanim na niyog. Ayan, ang dami niyang biik. Yung baboy na yan, ang dami niyang biik. Ang mga farmland, ang property ay 2.4 hectares at located po yan dito sa Barangay Salasad, Magdalena, Laguna po. Ito, meron po siyang lukban or suha.
Sa mga nakatira po dito mga farmland is wala na pong problema kasi meron na po silang pag-uusap, meron na silang kasunduan na sila ay aalis dito. Kompleto na din po, meron din pong daan or magiging kalsada dito dyan sa gilid ng irrigation. At may signal po ang cellphone at internet. Meron din pong linya ng tubig, meron din pong linya ng kuryente. So patag na patag at sobrang hangin dito. Ang sarap sa pakiramdam. Sobrang ginhawa. So ang property mga ka-farmland ay hanggang doon pa. So pupunta ako doon, papakita ko pa po sa inyo kung hanggang saan doon yung pinaka-boundaries. Ayan, kasama pa po sa property yan mga ka-farmland at panigurado yan po yung pinaka-boundary kasi para pong creek yan. So yan po yung pinaka-boundary kasi yan po ay creek. Ayan oh. So mataas ang property sa pinaka-creek. So walang tendency na babaha po dito sa property mga ka-farmland kasi mataas ang pinakalupa dyan po sa pinaka-creek na area. Sobrang ginhawa dito kasi ang daming puno ng nyog at santol. Tapos ang linis po dyan oh, sa area na yun, yung kapaligiran kasi nililinis po ng may-ari, ng mga nakatira dito. So kita mo yung kabilang dulo, dun sa dulo ng pinaka-property kasi hindi po masukal. Ang property ay hanggang doon pa sa may mga saging na yon, nandun po yung pinaka-boundary. So pupunta po tayo doon para po makita nyo yung pinaka-boundaries po ng property sa area doon.
Kung makikita nyo yan, yan po ay 100% flat. Hanggang dito po yung pinakamagiging kalsada. Yan. Yan sa may irrigation, sa may mga saging. Yan po, at ang sukat po ay 4 meters wide, barangay road po. Diretso po dyan sa dulo na yan kasi ito po ay para po magkaroon ng mga daan ang ibang property or ibang farm lot dyan sa dulo. Yan, malapit na po tayo sa pinaka-boundary ng property. Yan pong may mga bakod na dyan. Yan po yung pinakakasama sa property. Yan yung boundary. Yan. So may mangilan-ngilan po na lansones. Oh, ang ganda ng ibon mga ka-farmland. Tabi-tabi po. Hinahabol siya ng manok. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang combination ng ibon. Red and blue.
Ayan, hanggang dyan po yung pinaka-boundary ng property. Paikot po diyan, papunta po dyan. So, meron po itong tanim na mga durian, maliliit pa nga lang po. At ayan po yung bakod. O, ayan po mga ka-farmland, ang pinaka-boundary ng property na ito. Yan. Yan o, kasi meron pong mga bakod, may bakod na. Tingnan namin yung sapa, kung anong itsura ng sapa, kasi sabi ni Kuya Tour Guide, ay ito daw po ay may sapa. Kuya, may sapa? Oh, siya. Sige, tingnan natin. Malinis yung sapa? Oh, sige nga po, ating puntahan. Saan ang daan?
Yung pinuntahan niyo, sapay na.
Ah, hindi ko kasi kita yung tubig.
Ha?
Hindi kita yung tubig. Ah.
Ah, maliit lang naman siya eh.
Ah, okay.
Pero doon sa Bandaranay, doon sila naglalaba, meron silang ano, talaga. Doon sila naglalaba, malinis yun.
Ah, oo. Ano yun? Ah, may, ano ba, balon or pina?
Balon, balon.
Ah. Yung sapa, hindi masyadong ano, kita kasi mataas tong pinaka-property sa pinakasapa.
Mami noon, dire-diretso ko. Doon sa Bandaranay. Ah, pakain sa baboy, galing dito sa bahay.
Ayan, sakop pa yun ng property hanggang doon pa, diretso pa doon. Kuya, di ba kasama pa ito, ano? Ayan yung boundary yung kawayan doon. So, paikot papunta doon. Ayan, ang pinaka-boundary po yung bakod na yan na kawayan. So, etong mga sagingan at may bahay na ito, mga bahay kubo, kasama pa po ito sa pinaka 2.4 hectares.
Yan po mga nakatira dyan ay tapos na po ang pag-uusap at may kasunduan na. So wala pong magiging problema kung sino man po ang makakabili nito. So ayan po yung pinakabakod. Padiretso doon. Ayan, kasama pa sa property ang area na yan. So ito po sa area na ito, ito po ay sagingan. Kakatuwa kasi patag na patag mga ka-farmland. Ayan mga ka-farmland, ang mga kabayo dito is nandito lang po sa mga kalakalapit ng bahay. Daming lukban. Salamat Panginoon kasi po maganda po ang panahon at hindi po umulan. Kahit po sa kabilang ibayo po ay merong sama ng panahon. Ayan mga ka-farmland, so papunta ako dito sa may area ng creek. Titingnan ko po kung may ipakita ko sa inyo ang tubig. Pero mga ka-farmland, meron pong tulay dito. Ayun, yun po yung boundary. So meron naman siya, maganda din naman ang tubig. Ayan po at malinis.
Ah, linis pala oh.
Ayun na, may malinis na tubig.
Ito, labas ako punta sa bayan. Yan sila nadaan. Boundary ba yan? Yan, bambang yan.
Ayan, at ito nagsushortcut sila dito papunta sa bayan. Pag po lalakarin lang nila kasi mas malapit. Ayan, boundary po yan ng property. Yung ilog na yan.
Yan po ay shortcut nila pagtawid, tumatawid sila dyan papunta po sa bayan kasi mas malapit po. Yan. Ayan mga farmland, at meron din pong ilang pirasong lansones. Tapos may mga kawayan. Ayan, meron pong baka pero sa itsura pa lang ng baka, masungit na. <laughs> Kaya kaibigang baka, ikaw ay behave lang at si Ka-Farmland TV po ay nagbibideo lang dito sa property na iyong kinahihigaan. Ayan, meron pong guyabano. Ang laki ng baka. Dito na ako dadaan mga farmland kasi baka magalit sa akin at sabihin ay iniistorbo ko siya sa kanyang pamahinga. Ay, nabunot ang puno ng bayabas. Siguro nung bumagyo.
Patag talaga, ano?
Gandang property na ito mga farmland kasi patag na patag na patag. 100% patag.
Ano nga ba? Ano nga ba?
Oo, kasama rin yun, ano?
Opo, yung palabak na yun, sa may likuran nito mga anak ko, yun, sabi yun, hanggang doon.
Hmm.
Doon sa may bahay na yun, kasama pa rin yun.
Oh, yun. Hanggang sa Antipolo, ano?
Oo, kasama pa yun.
Ay, pag halimbawa, mahal mo, ano, doon na kayo binata ng teacher.
Ano nga, dito lang kami.
Doon sa sulok na yun, no?
Katuwa, ang ganda ng damo dito. Hindi siya carabao grass, iba siya eh. Parang Bermuda grass eh. Iba kasi pino, compare mo dun sa carabao grass. Ayan, dito sa area na to, madaming mga lansones. Presko ng hangin at sobrang daming puno.
Ayan mga ka-farmland, ito po ay 2.4 hectares with right of way, 4 meters wide, 1.5 kilometers from bayan sa may simbahan, 600 meters lang po ang layo from highway. Ito po ay 350 per square meter. Estimated po, nasa 200 more or less ang niyog at madami pong tanim na santol. So meron din pong konting lansones. At natutuwa po ako, ang dami pong biik doon. Akala ko nung una tuta, yun pala mga biik. Ang mga farmland, ito po ay tax declaration, ready for titling po ito. Pwede pong patituluhan mga ka-farmland. So paano mga farmland? Bye-bye po. See you for the next videos. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.